Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupig, di ka pasisiil, Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bughaw, may dilagang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning Ang bituin at araw niya kailan pa may di magdidilim Lupa ng araw ng walhat pagsinta Buhay ay langit sa piling mo Aming ligaya na pag may mga api Ang mamatay ng dahil sa'yo